Gusto nyo bang mag-ihaw sa loob ng bahay pero wala kang uling? Pwes, ito gawin natin. Kalasa din niya yung mga nabibili nyo sa labas. May isang kilo tayo dito na whole chicken. Ihiwain lang natin ito dito sa kanyang breast para gawin natin siyang butterfly. Hihiwaan natin yung mga legs o yung mga hita, ganon din sa part ng breast para manuot hanggang buto pag ito'y ating ibinabad. Sa isang bowl, maglagay lang ng parehong sukat ng toyo, water, at saka yung ating sugar. At yung ating cola, then mag-add tayo ng paminta at bawang kasama yung kanyang mga balat. Then, haluin lang natin to para matunaw yung ating nilagay na asukal. Then, saka tayo maglalagay ng ating kalamansi kasama yung kanyang balat. At syempre, dito natin ilalagay yung ating manok para ibabad ito ng isang oras. Pagkalipas nga ng isang oras, isa-separate natin yung manok sa kanyang pinagbabaran. Sa isang kawali, ibubuhos lang natin yung ating pinagbabaran ng manok. At syempre, tatanggalin natin dito yung kalamansi na nilagay natin kanina. Saka natin ito pipigain. Hindi naman natin kailangan na isama yung balat ng ating kalamansi dahil may tendency itong pumait yung ating sabaw. At dahil madumi nga yung ating sauce, papakuluan lang natin ito, then tatanggalin natin yung mga lumulutang dito. At ayan, okay na yung ating sauce. Pwede na natin ilagay dito yung ating manok. Then, takpan at lutuin natin ito sa twenty minutos sa mahinang apoy. Pagkalipas ng sampung minuto, atin itong babaliktarin para maging even yung pagkaluto ng ating manok. Takpan uli ito at lutuin ng sampung minuto para pareho yung kanyang pagkaluto. Pagkalipas nga uli ng sampung minuto, ito na yung ating manok. Pinakuluan natin to para ma-sure natin na luto ito sa loob. Then, hanguin natin to at kainan na natin to. Charot, hindi pa po ito tapos. Meron ako ditong cornstarch na tinunaw ko sa tubig para lumapot yung ating sauce. Ibuhos ito sa pinagkuluan natin ng ating manok. Haluin at pakuluan ito hanggang lumapot yung ating sauce. At pag ito'y lumapot na, Isalin ito sa isang lalagyan at set aside muna. Sa isang pan, maglagay ng konting mantika para lang hindi dumikit yung ating manok. Iprito natin ito para may brown effect lang dito sa ating manok. Then, baliktarin natin to. At yung tinabi nating sauce kanina ay ibabrush natin sa ating manok. Naku mare, hindi ka magsisisi pag tinry mo to. Sobrang bango niya at talagang walang usok ang makikita. Kaya pwedeng pwede ka magluto nito kahit nasa loob ka ng bahay. Less usok pero sobrang sarap. Kaya ano pang iniintay nyo mga kamaglalaway? Subukan nyo na! Siguraduhin nating mahina lang yung ating apoy para hindi masunog yung ating manok. Balibaliktarin mo lang ito para malagyan ng ating sauce. Alam mo ba mare na hindi ka mabibitin dito dahil ito'y isang buong manok. Pwede mo itong gawin pag may mga bisita kang dadating. Ayan na nga, naghihiwalay na siya. Sobrang kakabaliktad natin. O diba mga kumare, para na rin tayong nag-ihaw sa uling. Salamat sa panonood mga kamaglalaway. God bless! Tikiman time! Nako mare, napakalambot at napaka-juicy nito. I-try mo na at sigurado akong maglalaway ka sa sarap.